Alam mo, kahit pagod ka na sa buhay,
kahit na puro problema na ang nangyayari sa'yo, dapat nakukuha mo pa rin ngumiti
para pogi ka pa rin. Haha. Kamusta kayo mga idol? Today's video nga ay maglilinis na naman ako ng sugat ng aking asawa.
Pagka-uwi at pagka-uwi ko nga galing trabaho, nagawa ko na agad lahat ng gawain bahay dito. Nakapaghugas na ng pinggan, nakapagluto na, at napakain ko na rin si Mrs. at yung mga bata. Feeling ko nga ako si Superman. Ha, joke lang.
Anyways, welcome nga pala sa aking video. Ako si Marvin. Lumaki lang ako sa simpleng buhay, pero may pangarap din ako kagaya ng iba. Pangarap kong yumaman para sa pamilya ko at syempre pangarap ko rin yumaman para makatulong din sa iba. Ang problema kung paano gagawin hanggang ngayon hindi ko pa alam. Haha. Gaya ng sinabi ko mga idol, araw-araw kong lilinisan yung sugat o tahi ng asawa ko dito sa ulo dahil sa kanyang operasyon. At sa mga bago sa video ko mga idol, dahil may nagtatanong nga doon sa mga nakaraang video ko kung ano yung sakit ni Mrs. Mga idol, naoperahan si Mrs. dahil sa sakit na aneurysm. Ayun nga yung mga kagayang sakit nila Jovit Baldivino, yung singer, tapos saka si Isabel Granada. Sa kasamaang palad nga lang yung sa kanila kasi pumutok. Mabuti yung sa asawa ko is hindi pa. Nakaramdam nga siya nung pananakit ng ulo nun. Kaya nasugod namin siya sa hospital. Ayun pala, may aneurysm na siya. May lumulobong ugat na sa parte ng ulo niya. Sobrang pananakit nga ng ulo yung naramdaman niya hanggang sa nag-seizure na siya ng ilang beses. Kaya ayun yung inoperahan mga idol para hindi na mag-rupture o pumutok pa yung lumubong ugat na yun. Kaya ayan yung dahilan kung bakit napakahaba nung tahi dun sa ulo niya. Gusto ko nga lang din na samantalahin mga idol yung pagkakataon na to na pasalamatan yung lahat ng mga tao na tumulong sa amin. Hindi ko na rin kasi maiisa-isa. Sobrang dami, sobrang dami. At sobrang salamat. Saka gusto ko rin pasalamatan yung mag-asawa na nakatulong din sa amin. Sila rin yung isa sa ginamit ni Lord. Sila yung dahilan kung bakit natuloy yung operasyon ng aking asawa. Shoutout sa mag-asawa na si Ma'am Leslie Arellano at si Sir PJ Gatchalian. Nakipag-communicate nga ako kay Sir PJ Gatchalian at syempre nagpa-picture na rin ako at hindi ko pinalagpas yung pagkakataon na yun. Dahil yung mga moment na yun, sobrang nabuhay yung pag-asa namin para matuloy yung operasyon ng aking asawa. Alam niyo yan mga idol, sobrang galing ni Lord. Sobrang galing nung pagkakataon at timing. Kasi isa doon sa mga parents nung mga classmate nung anak ko, ayun nga, yung mag-asawa na si Ma'am Leslie Arellano at si Sir PJ Gatchalian. Dahil nung mga time na yon mga idol, sobrang nananawagan na talaga ako. Kahit saan, kahit dito sa mga post ko. Nag-post na ako na sana may makatulong sa akin. Talagang kinapalan ko na yung mukha ko. Nag-mention pa nga ako eh na sila Whamos, yung mga big content creator, yung mga vlogger, na sana matulungan ako kasi ang laki nung halaga na hinihingi sa amin, halagang 54,000. Mga idol, hindi ko makukuha yun ng isang iglap. O hindi ko alam kung saan ko kukunin yun. Dahil isang simpleng empleyado lang din naman ako na kumikita ng 610, no, minimum wage. At gaya ng iba, kinakapos din bago dumating yung sahod. So mga idol, dahil nga sa tulong ng mag-asawa, no, natuloy yung operasyon, hindi ko na i-detalye yung buong detalye. Basta sila yung ginamit ni Lord, no, para matuloy yung operasyon ng aking asawa.
Kaya
sobrang habang buhay na pasasalamat at utang na loob para sa kanilang dalawang mag-asawa.
Pero
totoo yon mga idol. Sobrang desperado na rin ako ng mga time na yon. Talagang nanawagan ako sa social media. Kinapalan ko na yung mukha ko, nanghingi na ako ng tulong at nag-mention ng kung sino-sinong mga vlogger. Pero hindi tayo pinalad doon. Hindi ko naman din masisisi kasi di natin alam yung mga dahilan nila. O baka pagka mga ganong pagkakataon, hindi talaga tayo mapapansin, no? Hindi ko alam mga idol. Basta sumubok lang din naman ako ng mga time na yon. Pero kasi napakalaking halaga ng 54,000. Hindi ko kaya yun. Tanging si Lord na lang talaga yung gumalaw at kumilos para maging okay yung lahat. O siya, sige na, patapos na yung video at maraming salamat mga idol sa pakikinig at panonood ng aking video. Sa mga hindi pa nakapollow dyan, baka naman.